Napakalalaki ng tilapia dito sa amin, sa Quezon. Napakasarap, malinamnam.
Yan.
Unang kagat, lasap na lasap, ang sarap. Mmm.
Tong mata. Yan talaga.
Ito yung simpleng luto namin dito sa Quezon. Natikman nyo, hindi nyo malilimutan.
Magandang araw mga kababayan. Ngayong araw tayo ay naandito sa Dolores, Quezon. Mamimingwit tayo, kasama natin si
Double bravo.
Double Bravo, Boy Takas.
Boy Takas.
Mga mahuli natin.
Dito tayo kasi balita dito na puro mamaw ang tilapia rito, kaya susubukan natin.
Oh, tsaka yung mga snakehead.
Snakehead. O ano mga kababayan, tara! At simulan na natin mamingwit.
Pikitiw! Yan mga kababayan, oh, game yan! Bigwas na to! Sigurado na to guys! Yun! Yun! Puta guys! Oh! Woohoo! Rikitiw! Puta, baka mabali! Boss, baka mabali! Woohoo! Yan mga kababayan, oh. Meron na tayong mga ulam. Puta, abnormal, oh. Wala na yung mga palikpik niya, oh. Hindi ano, hindi fully grown. Tapos bulag pa.
Ano pa siya? One eye?
Oo.
Ang pain natin bulaod. Bulatit uod. Dito na tayo pumasto para baka dito tayo maswertehin, makahuli. Yan na, takbo na. Yun. Ang laki. Pwede din to pang ulam.
Ay, putol, oh. Putol yung isa.
Kinain talaga yung ano. Yung sima. Ah, putol yung isa oh. Ibig sabihin dalawang kumagat.
You know, gumagalaw na Kuya Liz, oh.
Ayan na, oh.
Tignan mo. Yun. Uy!
Yun.
Putol yung tip!
Yun.
Uy!
Yun.
Yun, yun, <laughs> yun.
Yun.
Dali. Muntik pa na putol yung tip. <laughs> Ito, oh, nakawala.
Hindi.
Ayan, yan, yan. Ayun pa, ayun pa. Yun. Dito, dito. Sa malapit.
Yun.
Para hindi makawala. Ako, laki, laki.
Uncle. Oh, yan na.
Woohoo!
Kunin mo na, Uncle.
Rikitiw!
Bulati pala yung gusto nila.
Ayan, oh.
Yan, oh.
Buhay pa. Ganito lang ang buhay namin dito sa probinsya, sa Quezon. Pag masipag ka, kita mo yung laki ng isda na yan.
Yan.
Sariwang sariwa pati, oh. Yan, oh. Sarap nito. Talaga, oh. Napakalinis. Tingnan niyo yung pang-ihaw natin, oh. Napakalaki. Napakalinis ng bituka, oh. Ang taba, oh. Tingnan nyo, kababayan, oh. Malinamnam yan. Ito ang napakasarap na sibuyas, Tagalog. Asin ang ating kamatis at sibuyas na ipapalaman natin sa ating inihaw na tilapia. Mas malasa.
Ang ating pampalasa. Luya, bawang, sibuyas.
Luya. Kumukulo na. Lalagay na natin yung mga isda. Yan, ang tataba niyan, no. Hintayin lang natin siyang kumulo ulit. Tapos lalagay na natin yung mustasa. Lalagay na natin yung paminta. Tsaka yung magic ng lahat. Magic sarap. Babalansin ang lasa ng ating napakatabang tilapia. Titikman muna natin bago natin ilagay yung masustansyang mustasa. All goods! Sa ibabaw lang.
Papatakan lang po natin ng konting kalamansi para kumagat lang ang konting asim. Yan.
Hahanguin natin itong lutong pinagkakaguluhan dito sa Quezon.
Ito na. Sasalang na natin yung ating walang kamatayan at napakasarap na tilapia. Tingnan nyo naman kung gaano katataba, oh. Napakalalaki ng tilapia dito sa amin sa Quezon. Napakasarap, malinamnam. Ito rin natin mga kabayan para maluto ng husto pati ang ulo para pag sinipsip. Sulit, sarap. Malinamnam na malinamnam.
Wow.
Ano naman, malinamnam.
Talaga. Wow. Ito, kakain na tayo dito sa Quezon, dito sa Paeng Falls. At titikman na natin yung ang tilapia na ginataan sa mustasa. Napakasarap niyan. Tapos si Double Bravo, meron pang inihaw yan, oh.
Yes, inihaw na tilapia.
Mga kababayan. Napakasarap niyan.
Pakataba, napakasarap at napakalinamnam.
Hardcore lang tayo. At saka napakaganda ng pwesto natin dito mga kababayan. Dito sa
Paeng Falls.
Paeng Falls. Abay, napakaganda pala dito sa lugar na to. Oh, grabe. Yung ginataan natin, nagmamantika mga kababayan, oh. Tingnan nyo. Yan. Oh, mga kababayan, oh.
Kaya hindi ko kasama sila.
Grabe talaga yung timpla mo. Napakalupit magtimpla.
Itong mata.
Yan talaga.
Oh, yummy!
Ah, grabe kasarap niya, no?
Sarap!
Bayan, mata ng tilapia.
Unang kagat, lasap na lasap, ang sarap. Mmm!
Ito pa mga kababayan, meron tayong inihaw ito.
Kita nyo yan, napakataba. Oh. Yung laman, puting-puti talaga. Tingnan nyo laman yan. Yan. Kunin natin yung laman na yan. Tapos, meron tayo dito ng sausawan. Yan oh. Punong-puno ng sibuyas, mga kababayan. Isang subo para sa inyong lahat mga kababayan. Sa buong Pilipinas, mga kababayan natin, punta na kayo dito sa Quezon, Paeng Falls yan oh.
To, sili, tsaka yung mustasa. Sarap yan. To. Tignan mo to. Sarap.
Yan oh, kababayan oh. Kayo rin oh.
Malupit talaga si Double Bravo. Yung sarap ng inihaw ni Double Bravo.
Wait lang na.
Inihaw at saka ginatang tilapia with mustasa. Lutong Tagalog.
Saan?
Kain po tayo.
Saan?
Ang manok.
Paano sila kain?
Kain po tayo.
Pinunta ko na.
Ito yung simpleng luto namin dito sa Quezon na pag natikman nyo, hindi nyo malilimutan.